Ano man ang maisip at paniwalaan ng isip ng tao, posible itong makamtan. Tunog bang masyadong matapang? Mukha bang sobra? Iyan mismo ang nais pukawin ni Napoleon Hill, ang igawa ka ng pagdududa sa sarili mong mga hangganan. Kung sawang-sawa ka na sa pakiramdam na ikaw ay laging mahina, madaling sumabog sa kahit anong sitwasyon, o nabubuhay ng puno ng kaba dahil sa iniisip ng iba, ngayong araw ay matututuhan mo, sa wala pang 10 minuto, kung paano mapatatag ang iyong emosyon at mapigilan ang walang saysay na pagdurusa. Napansin mo ba na kapag hindi malinaw kung ano talaga ang gusto mo sa buhay, lahat ng bagay na nangyayari sa paligid ay parang may kontrol sa iyo? Isang puna lang, natitinag ka na. Isang hindi inaasahan, nawawala ka sa ayos. Isang opinyon na salungat, pinapaisip ka muli sa lahat. Para kang nasa gitna ng dagat na walang timon at walang kompas, basta na lang sumusunod sa agos. At ang problema, madalas na ang agos na iyan ay hindi ka dinadala sa lugar na nais mong marating. Sabi ni Napoleon Hill, kung wala kang malinaw na layunin, nagiging bihag ka ng sitwasyon, opinyon ng pamilya, bigat ng trabaho, mga uso na lahat ay ginagaya, at mga inaasahan ng lipunan na ipinupukol sa iyo mula pagkabata. Kapag wala kang itinakdang direksyon, natatapos kang nagsisilbi para sa pangarap ng iba nang hindi mo man namamalayan. At narito ang mahalagang punto, ang pagkakaroon ng layunin ay hindi lang tungkol sa pagkatha ng maganda at nakaka-inspire na pangungusap para idikit sa dingding, kundi tungkol sa pagtatalaga ng isang malinaw at matatag na pangako sa sarili na walang kahit anong tukso o istorbo ang makakatalo rito. Isipin mo ang huling pagkakataon na nagising ka na may mahalagang gawain sa isipan. Naramdaman mo ba kung paanong umikot ang lahat ng iyong lakas at atensyon para lang dito? Para bang biglang nawala ng saysay ang lahat ng iba? Ngayon, isipin mo kung ganoon ang bawat araw mo, may linaw, may direksyon. Ngunit alam kong karamihan ng tao ay kabaligtaran ang pamumuhay. Ilang ulit mo nang naranasan na abala ka buong araw, pero sa huli ay pakiramdam mo wala ka namang tunay na natamo. Nangyayari ito dahil kung wala kang sentrong layunin, inuubos mo ang iyong lakas sa napakaraming gawain na walang kinalaman sa kung sino ang nais mong maging o sa buhay na nais mong buuin. Para itong pagtatangkang magsindi ng siga sa pamamagitan ng paghahagis ng posporo sa iba't ibang lugar, walang nagiging tunay na apoy. At pinatutunayan ng agham ang tinuturo na ni Hill mahigit 80 taon na ang nakalipas. Ipinakita ng mga pananaliksik sa Dominican University sa California na ang mga taong nagsusulat at palagiang nire-review ang kanilang mga layunin ay may hanggang 42% na mas mataas na posibilidad na matupad ang mga ito. Sapagkat ang simpleng hakbang ng pagtatakda ng layunin ay lumilikha ng isang mental na salaan, mas mabilis mong nakikilala kung ano ang tunay na makakatulong sa iyong nais at kung ano ang purong ingay lamang. Ngayon, ilapit natin sa totoong buhay. Isipin mo ang isang kabataan na gustong maging doktor.
Habang ang mga kaibigan niya ay nag-aalinlangan kung pupunta sa mga kasiyahan o magbabad sa serye, malinaw sa kanya na ang prioridad ay mag-aral para sa pagsusulit sa unibersidad. At kapag dumarating ang tukso, naaalala niya, ito ba ay para sa aking layunin o pansamantalang aliw lamang? Ang simpleng tanong na ito ang nagpapaningas ng kanyang focus. Maaari mong gamitin ang parehong lohika sa anumang larangan, pinansya, karera, relasyon, kalusugan. At narito ang hamon, alam mo ba talaga kung ano ang iyong itinatayo? Dahil kung hindi, gugugol ka ng maraming taon sa isang bagay na, sa hinaharap, baka wala namang saysay para sa'yo. Naisip mo na ba na maraming tao lang ito napapansin kapag huli na ang lahat? Gumugugol sila ng mga dekada para akyatin ang isang hagdan, at sa dulo lang nila natutuklasang nakasandal pala ito sa maling pader. Kapag pinasya mong malinaw kung ano ang landas na tatahakin, may nababago sa loob mo. Patuloy pa ring dumarating ang mga puna, nananatili pa rin ang mga balakid, ngunit nawawala ang bigat ng mga ito sa iyong balikat. Nagsisimula kang maglakad ng mas matatag dahil nauunawaan mo na bawat hakbang ay bahagi ng isang bagay na mas dakila. Kaya naman ang mga taong may layunin ay nagdadala ng isang pakiramdam ng tiwala na halos hindi maipaliwanag. Maaaring hindi nila alam ang lahat ng kasagutan, ngunit batid nila kung saan sila patutungo at sapat na yon para magpatuloy. At kailangan kong sabihin sa iyo, walang sinuman ang magbibigay ng layuning iyon ng buo at handa. Walang mahiwagang sandali na bigla na lang itong lilitaw. Ikaw ang dapat pumili. Pumili kung saan karapat-dapat ilaan ang iyong oras, ang iyong lakas, at ang iyong atensyon. Pumili sa bawat araw na magsabi ng hindi sa mga bagay na hindi ka dinadala sa iyong nais, kahit na mukhang kaakit-akit. Pumili na manatili sa landas, kahit na ito'y nagiging tahimik at parang walang nakakakita sa iyong pagsisikap. Kaya kung sa ngayon ay pakiramdam mo'y naliligaw ka, na ang buhay ay hinihila ka sa iba't ibang direksyon, gawin ang isang payak na ehersisyo, kumuha ng papel at isulat, ng walang pagsasala, kung ano talaga ang nais mong buuin sa mga susunod na taon. Hindi kung ano ang inaasahan ng iba, hindi kung ano ang pinakaligtas, kundi kung ano ang magpaparamdam sa iyo ng tunay na pagmamalaki kapag narating mo na yon. Sapagkat mula sa sandaling sabihin mo ng may paninindigan, ito ang aking daan, magsisimulang umayon ang lahat. Hindi dahil sa mahika, kundi dahil titigil ka sa pag-aksaya ng lakas sa mga bagay na walang kabuluhan at ilalaan mo ang lahat sa kung ano ang tunay na may halaga. At doon mismo, kapag ang iyong buhay ay umiikot na sa isang nag-iisang layunin, titigil kang tangayin ng hangin at sa wakas ay magiging kapitan ka ng sarili mong kapalaran. Ilang ulit, matapos ang isang pagtatalo o sandali ng tensyon, naisip mo, hindi ko dapat nasabi yon. Halos para bang may isang di nakikitang puwersang sumakop sa'yo ng ilang segundo, at nang mapansin mo, huli na ang lahat. Nangyayari ito dahil kadalasan, hindi ikaw ang namumuno, kundi ang iyong mga emosyon.
Sinabi ni Napoleon Hill na ang mga damdaming wala sa kontrol ay tulad ng apoy na wala sa pugon, hindi nagbibigay ng init, kundi nanununog. Maaari nitong sirain ang mga ugnayan, mga desisyon, mga pagkakataon, at kahit ang iyong sariling imahe. At ang pinakamapanganib na punto ay habang sila ang may hawak, lagi nilang pinaparamdam na sila ang tama. Ngunit ito ang hindi naiintindihan ng karamihan, ang pagkontrol sa emosyon ay hindi nangangahulugang pagpapanggap na wala kang nadarama o pagiging malamig na tao. Sa kabaligtaran, ito ay ang maramdaman ang lahat, ngunit pumili kung paano kikilos mula rito. Isipin ang isang piloto ng eroplano, maaari niyang maramdaman ang takot kapag pumasok sa isang bagyo, ngunit hindi niya maaaring bitawan ang manibela at hayaan ang takot na magpasya ng kapalaran ng biyahe. Ganoon din ang sa iyong buhay. At napansin mo ba kung paanong sa kainitan ng sandali, ang ating isipan ay gustong lutasin agad ang lahat? Nandoon ang panganib. Ang kagustuhang sumagot agad, magpaliwanag, o gumanti, ay halos palaging nagpapalala sa sitwasyon. Kaya itinuro ni Hill na sa pagitan ng pampasigla at ng tugon ay may isang puwang, at sa puwang na iyon naninirahan ang iyong kalayaan. Ang isang paghinto ng 5 segundo, isang simpleng malalim na paghinga, ay maaaring maging pagkakaiba sa pagitan ng pagpapanatili ng kapayapaan o pagsisimula ng isang digmaang walang saysay. Isipin ang halimbawa ni Will Smith sa seremonya ng Oscar. Isang sandali ng pang-aasar, isang padalos-dalos na tugon, at mga taon ng karera at reputasyon ay nagkaroon ng sugat. Hindi ito tungkol sa paghuhusga, kundi sa pag-unawa na lahat tayo ay isang segundo lamang ang layo mula sa paggawa ng isang desisyong maaaring magbago ng lahat, at na ang pagpipigil sa sarili ang tanging hadlang sa pagitan natin at sa pagkakamaling iyon. Ngayon, dalhin ito sa mga karaniwang sitwasyon sa araw-araw. Nakakatanggap ka ng isang tuyong mensahe mula sa iyong amo. Nagsisimula ng lumikha ng mga haka-haka ang iyong isipan, hindi siya nasisiyahan sa akin, maaari akong mawalan ng trabaho. At bago mo pa mapansin, nararamdaman mo na ang kaba. Kumikilos at tumutugon na para bang ang pinakamasamang posibilidad ay totoo. Ngunit paano kung, sa halip na agad mag-react, huminga ka muna ng malalim, pinag-isipan ang sitwasyon, at sumagot ng may linaw? Ilang gulo kaya ang maiiwasan? Ayon sa mga pag-aaral sa larangan ng neuroscience, ang matitinding emosyon ay maaaring pansamantalang kontrolin ang gawain ng prefrontal cortex, ang bahagi ng utak na responsable para sa mga lohikal na desisyon, sa loob ng halos 18 minuto. Ibig sabihin, sa mga sandaling iyon, hindi ka gumagamit ng iyong pinakamalinaw na pag-isip. At doon mismo nagagawa ang pinakamasasamang pagpili.
Alam ko na hindi madali ang kontrolin ang sariling reaksyon. Walang tao na bigla na lang nagiging hindi natitinag mula sa isang araw. Ito ay isang kasanayan na kailangang sanayin. Katulad ng pagpapalakas ng kalamnan, nagsisimula ito sa maliliit na pagkakataon, sa mga pagtatalong walang kabuluhan na dati ay papatulan mo, ngunit unti-unti mong napapansin na pinipili mo na lamang ang iyong mga laban ng may higit na talino. At narito ang isang mahalagang bagay, ang pagpapanatili ng kalmado ay hindi tanda ng kahinaan. Madalas, ito pa nga ang kabaligtaran. Kapag hindi ka nagpapadala sa mga pang-udyok, ipinapakita mo na walang sinuman ang may kapangyarihan sa iyong panloob na estado. Para bang tahimik mong sinasabi, ako ang nagpapasya kung ano ang karapat-dapat sa aking lakas. Isipin mo ngayon kung paano magiging ang iyong buhay kung, sa halip na sumabog kapag may balakid, nanatili kang malinaw ang isip upang suriin at kumilos ng may estratehiya. Ilang pagkakamali ang maiiwasan? Ilang pintuan ang mananatiling bukas? Ang paanyaya ay payak, ngunit napakamakapangyarihan. Sa susunod na maramdaman mong paparating na ang bugso ng galit, pagkabigo, o pagkabalisa, huwag agad kumilos sa loob ng 5 segundo. Huminga lamang, magmasid, at tanungin ang sarili, dadalhin ba ako ng reaksyong ito palapit o palayo sa kung ano ang nais ko? Kung ang sagot ay palayo, baguhin ang direksyon. Tila maliit na bagay, ngunit sa maliliit na bagay na yon nabubuo ang tunay na lakas ng damdamin. Sapagkat sa huli, maaaring subukin ka ng mundo mula sa lahat ng direksyon, ngunit ikaw lamang ang magpapasya kung magpapadala ka o kung mananatili kang matatag. Maraming tao ang iniisip na ang disiplina ay parang kulungan, isang walang saysay na paulit-ulit na gawain na puno ng mga patakaran na sumasakal sa kalayaan. Ngunit ito ang pananaw ng mga taong hindi pa nakaranas ng tunay na kapangyarihan na dala nito. Ipinaliwanag ni Napoleon Hill na ang disiplina ay hindi tungkol sa paghihigpit sa sarili, kundi tungkol sa pagpapalaya. Ito ay kabaligtaran ng iniisip ng karamihan. Sapagkat kapag namuhay ka ng walang disiplina, ang tunay na namamahala sa iyong buhay ay ang pagkakataon, ang biglaang damdamin, at ang puwersa ng iyong mga bugso. Ngunit kapag may disiplina ka, muling bumabalik sa iyo ang kontrol. Para bang hawak mo ang renda ng sarili mong kapalaran. Naranasan mismo ni Hill ang lahat ng ito. Noong siya'y isang batang mamamahayag pa lamang, binigyan siya ng tungkulin na kapanayamin si Andrew Carnegie. Maaari sana iyong maging isa na lamang karaniwang paksa, isang mabilis na pag-uusap para matapos ang artikulo, ngunit iba ang ginawa ni Hill. Nanatili siya ng 3 araw kasama ni Carnegie, nakikinig, nagsusulat, sumisipsip ng aral. At mula roon, nakatanggap siya ng alok na nagbago ng kanyang buhay, gugulin ang 20 taon sa panayam sa mga pinakamatagumpay na tao sa mundo upang tuklasin kung ano-ano ang mga prinsipyong gumagabay sa kanila.
Isipin mo ang ibig sabihin nito, 2 dekada ng pagtatrabaho, pananaliksik, paglalakbay, pakikipag-usap, nang walang kasiguruhan at walang madaliang landas. Naging posible lamang iyon dahil sa kanyang disiplina na magpatuloy kahit wala pang nakikitang agarang resulta. At ganyan ang disiplina, hindi nito tinatanong kung gusto mo o hindi. Ang hinihingi lamang nito ay lumahok ka. Katulad ito ng magsasaka na bumabangon bago sumikat ang araw, kahit umuulan, kahit malamig. Ang pagtatanim ay hindi naghihintay sa kanyang damdamin, sapagkat alam niya na kung pababayaan niya ang bukid ngayong araw, babayaran niya ito ng mahal sa panahon ng anihan. Ganyan din gumagana ang iyong buhay. Ang iyong mga layunin ay hindi natutupad dahil lang sa inspirasyon, natutupad ang mga ito dahil pinagtatrabahuhan mo araw-araw. Lalo na sa mga araw na wala kang gana o inspirasyon, doon mas kailangan ang pagpupunyagi. Isipin mo kung ilang ulit ka nang nagsisi dahil hindi mo ginawa ang isang bagay na alam mong dapat mong nagawa. Iyong pagkakataon na sinabi mong ngayon lang hindi pupunta sa Yeyen, at ang ngayon lang na iyon naging 3 linggo. O kaya naman noong ipinagpaliban mong mag-aral, at nang mapansin mo, andyan na ang pagsusulit. Ang mga sandaling tila maliit ay parang mga ladrilyo, sa bawat isa na hindi mo inilalagay sa tamang pwesto, humihina ang pundasyon ng kinabukasan na nais mong likhain. Pinatutunayan ng agham ang itinuro ni Hill. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang disiplina sa sarili ay isa sa pinakamahalagang palatandaan ng tagumpay sa mahabang panahon, higit pa kaysa sa katalinuhan. Ito ay dahil ang disiplina ang lumilikha ng pagkakapare-pareho, at ang pagkakapare-pareho ang nagdudulot ng resulta. Napakasimple ng lohika, kapag pinananatili mo ang isang positibong gawi araw-araw, kahit maliit lamang, dumarami at lumalakas ito sa paglipas ng panahon. Ngunit narito ang pagkakaiba ng mga nagtatagumpay at ng mga sumusuko, ang tunay na pang-unawa na ang disiplina ay hindi isang pangyayari kundi isang paraan ng pamumuhay. Hindi ito isang kasangkapan na gagamitin mo lang para sa isang layunin at pagkatapos ay titigil ka. Ginagawa mo itong bahagi ng iyong pagkatao. Kapag nangyari iyon, ang mga bagay na dati mong nakikita bilang sakripisyo ay nagiging natural na bahagi na ng buhay. Ang paggising ng maaga ay hindi na parusa, ang pagsunod sa plano ay hindi na pabigat, at ang pagtanggi sa mga bagay na umaagaw sa iyong layunin ay hindi na nakakapagod. Isipin mo kung ano ang magiging anyo ng iyong buhay pagkalipas ng isang taon kung natupad mo ang lahat ng maliliit na pangakong ginawa mo para sa iyong sarili. Hindi ko tinutukoy ang malalaking bagay, kundi ang mga simpleng gawi, gaya ng pagbabasa ng 10 pahina araw-araw, pagtatabi ng tiyak na halaga ng pera, o pagbibigay ng 15 minuto upang matuto ng bago. Pagkatapos ng isang taon, makakabasa ka na ng higit sa 3,000 pahina, magkakaroon ka ng isang malaking ipon, at uusad ka sa isang kasanayan.
Hindi ito mahika, ito ay bunga ng naipong disiplina. At ang pinakamahalaga, kapag natutunan mong bumuo ng ganoong tiwala sa iyong sarili, ang kumpiyansa mo ay tataas sa paraang walang sinuman ang makakaalis. Magsisimula kang lumakad ng may panatag na loob, magsalita ng may malinaw na kumpiyansa, at gumawa ng desisyon ng may higit na katiyakan hindi dahil sa kayabangan, kundi dahil alam mong maaasahan mo ang iyong sarili. Ang disiplina ang siyang nagbubukas ng pinto hanggang dumating ang pagkakataon. Sapagkat kapag naroon na ang pagkakataon, wala ng oras upang maghanda, alinman sa handa ka na o dadaan iyon sa iba. Kaya nga, sa pinakapusod ng lahat, ang disiplina ay ang pinakadakilang anyo ng kalayaan. Kalayaang hindi umasa sa swerte, kalayaang hindi mamuhay sa mga palusot, kalayaang mamuhay ayon sa pinili mo at hindi sa tira-tira ng iba. Ilang beses ka nang nagsimula ng isang bagay na may sigla at, sa unang hadlang, nakaramdam ka ng pagnanais na sumuko. Maaaring ito ay isang kurso, isang proyekto, isang bagong gawi. Sa simula ay parang madali, halos walang hirap, ngunit nang dumating ang unang pagsubok, biglang nawala ang iyong kasiglahan. Ayon kay Napoleon Hill, iyon mismo ang sandali kung saan nahihiwalay ang mga taong puro pangarap lang sa mga taong tunay na nakakamit. Dahil ang katotohanan, bawat landas na may halaga ay tiyak na susubok sa iyo. At hindi lang minsan kundi maraming beses. Dumarating ang mga pagsubok na nakatago sa anyo ng pagkaantala, ng mga puna, ng mga resultang napakabagal, at kahit ng ganap na katahimikan, na parang wala talagang gumagana. Ang tibay ng loob ay hindi kawalan ng sakit o pagkadismaya, kundi ang pasya na magpatuloy kahit nararamdaman mo ang lahat ng iyon. Isipin mo ang mga atleta na nasa pinakamataas na antas. Sila ay nagsasanay ng maraming taon para makipaglaban sa loob lamang ng ilang segundo. Sa panahong iyon, dinaranas nila ang mga pinsala, pagkatalo, at mga limitasyong pisikal at mental. Karamihan sa mga tao ay susuko na sa unang malaking balakid, ngunit hindi sila humihinto dahil nauunawaan nilang bawat kabiguan ay bahagi ng kanilang pag-unlad. At sa tunay na mundo, sa labas ng mga paligsahan, hindi ito naiiba. Isipin mo ang isang tao na nagtangkang magtayo ng negosyo, ngunit nabangkarote sa unang taon. Marami ang agad magsasabi, "Hindi ito para sa akin." Subalit may mga tao na muling bumabalik sa plano, pinag-aralan ang kanilang mga pagkakamali at sinusubukang muli, inaayos ang mga bagay na hindi gumana. May mga pananaliksik na nagpapakita na ang mga negosyanteng patuloy na sumusubok matapos ang pagkatalo ay may higit sa doble na pagkakataon na magtagumpay sa kanilang mga kasunod na pagsubok. Hindi dahil sila ay naging mas maswerte, kundi dahil nakamit nila ang karanasan na tanging dumadaan sa proseso lamang ang nakakaunawa. Para kay Hill, ang buhay ay katulad ng isang panday na humahampas sa bakal. Bawat pukpok, bawat tama na tila nakakasira, sa katunayan ay nagpapalakas at humuhubog sa kanilang tibay. Kaya itinuro niya na hindi dapat tingnan ang isang pagkatalo bilang hudyat upang huminto, kundi bilang paanyaya na maging mas matatag.
Isa ito sa pinakamalalaking kaibahan ng mga taong hinahangaan natin at ng mga humihinto sa kalagitnaan ng kanilang paglalakbay. Ang mga nagwawagi ay nauunawaan na ang kabiguan ay hindi huling kabanata, ito ay isang tuldok-kuwit lamang sa kwento. Ngunit bakit napakahirap manatiling matibay? Dahil ang ating isipan ay likas na nakaprograma upang umiwas sa sakit at hanapin ang ginhawa. At ang pagpapatuloy matapos bumagsak ay nangangailangan ng kabaligtaran, harapin ang kakulangan sa ginhawa, tiisin ang mga hindi tiyak, at higit sa lahat, kalabanin ang tinig sa loob na nagsasabing, baka hindi mo kaya. Ang totoo, ang tinig na ito ay lilitaw sa tuwing malapit ka ng umangat. Hindi ito babala upang tumigil, kundi palatandaan na nasa hangganan ka ng karaniwang pamumuhay at ng panibagong antas. Kung iisipin mong mabuti, mayroon ng mga pagkakataon sa iyong buhay na ikaw ay mas matatag kaysa iyong inaakala. Mga sitwasyong wari imposibleng malampasan, mga araw na akala mo'y hindi ka na kakayanin ngunit heto ka ngayon. Nangangahulugan lamang na may lakas na sa loob mo. Ang kaibahan ay ngayong oras na ito, kailangan mo itong gamitin ng may malinaw na layunin, itutok sa bagay na tunay mong nais makamit. Ang pagiging matibay ay hindi kakaibang talento na ilan lang ang nagtataglay, ito ay parang kalamnan na maaaring sanay ng kahit sino. At ang pagsasanay ay nagsisimula sa araw-araw, sa maliliit na pagsubok. Ito ang sandali na hindi mo iniiwan ang proyekto kahit ito'y nakakabagot, na hindi mo iniiwan ang plano kahit hindi pa dumarating ang gantimpala, na pinipili mong bumangon kahit nagkamali ka at maaaring ikahiya yon. Sa bawat pagkakataon na pinipili mong muling tumayo, nag-ipon ka ng lakas upang harapin ang mas matitinding unos. At marahil ang pinakamahalagang tanong na maaari mong itanong sa sarili ay, gaano ko ba talaga ito kagusto? Sapagkat kung ang sagot ay sobra, wala nang anumang hadlang na makakahinto sa iyo ng tuluyan. Masasaktan ka, mapapagod ka, darating ang mga araw na gugustuhin mong sumuko. Ngunit ang kaibahan ng mga umaabot sa rurok at ng mga tumitigil ay ang unang grupo ay alam na bawat pagkadapa ay isa lamang hakbang pa sa kanilang landas. Hindi mo kailangang maging hindi matinag upang magtagumpay, kailangan mo lamang tumangging huminto. Ang iyong isipan ang pinakamahalagang lupain na taglay mo. Doon umuusbong ang iyong mga ideya, plano, at mga desisyon. Ngunit katulad ng isang matabang lupa, kung hindi mo alagaan, anumang bagay ay maaaring tumubo roon kabilang ang mga damo. Sinabi ni Napoleon Hill na tayo ay nagiging katulad ng limang tao na pinakamadalas nating nakakasama, ngunit hindi ito limitado sa pisikal na presensya. Sa panahon ngayon, ang mga binabasa mo, pinapanood, pinakikinggan at sinusundan sa social media ay may kaparehong bigat ng mga usapan mong personal. Kung hinahayaan mong pumasok sa iyong isipan ang negatibong nilalaman, nakalalasong usapan at mapanlimiting pananaw, tiyak na ang mga binhing iyon ay tutubo. Ang problema, karamihan sa mga tao ay hindi namamalayan kung ano ang kanilang pinapapasok.
Para itong iwanang nakabukas ang pintuan ng iyong tahanan at hayaang makapasok ang kahit sino upang galawin ang iyong mga gamit. Ilang ulit ka na bang lumabas mula sa isang usapan na mas mabigat ang pakiramdam kaysa noong pumasok ka? O napansin mo na ba na matapos mong tumutok sa isang partikular na uri ng nilalaman, biglang nawala ang iyong sigla at gana? Hindi iyon aksidente. Ang mga bagay na pinapakain mo sa iyong isipan ang humuhubog sa paraan kung paano mo nakikita ang mundo at, higit sa lahat, kung paano mo nakikita ang iyong sarili. At narito ang isang mahalagang punto, kahit isang kaisipan lamang na inuulit ng paulit-ulit ay may kapangyarihang baguhin ng lubusan ang iyong landas. Kung tatanggapin mo ang ideya na hindi ako sapat at palaging inuukit iyon sa iyong isip, darating ang panahon na ito'y magiging paniniwala. At mula roon, bawat hakbang na gagawin mo o iiwasan mong gawin ay aakayin ng paniniwalang iyon. Totoo rin ang kabaligtaran. Isang kaisipan na pinatitibay araw-araw, gaya ng kaya kong matutunan ang anumang bagay na pagbubuhusan ko ng tiyaga, ay maaaring magbukas ng mga pinto na dati tila imposibleng marating. Isipin na lamang ang nangyari kay Britney Spears. Sa kasagsagan ng kanyang katanyagan, napalibutan siya ng mga taong at mga impormasyong nakakasama, at nawalan siya ng kontrol sa sariling kwento. Pinanood iyon ng buong mundo, at naging malinaw na ni ang malaking halaga ng salapi o tagumpay ay hindi sapat na pananggalang kung ang isipan ay marupok. At ito ang dakilang aral, hindi mahalaga kung gaano kalaki ang laman ng iyong bangko, gaano kalaki ang iyong talento, o gaano kataas ang iyong posisyon, kung wala kang pamamahala sa mga bagay na pumapasok at nananatili sa iyong isipan, palagi kang magiging alipin ng kaguluhan. Ang pag-aalaga sa iyong pag-iisip ay nangangailangan ng sinadyang layunin. Ibig sabihin nito ay masusing pagpili sa lahat ng bagay na iyong pinakakawalan na makapasok. Bago ka manood ng isang video, itanong mo sa sarili, ito ba ay magpapatatag sa akin o magpapahina? Bago ka magbigay pansin sa isang komento, mag-isip, dadalhin ba ako ng opinyong ito palapit sa aking pinapangarap o lalayo ako mula roon? Tila simple, ngunit ang maliliit na pagpiling ito ang siyang nagpapasya kung ano ang lalago sa iyong kalooban. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang palagiang pagkakalantad sa negatibong nilalaman ay makabuluhang nakapagpapataas ng antas ng pagkabalisa at pangungutya, kahit hindi agad ito namamalayan ng tao. Ito'y dahil ang utak ay nagtatala at nagpoproseso ng mga impormasyong may mabigat na damdamin ng mas matindi. Ibig sabihin, kahit isipin mong isang simpleng nakakatawang video lang ito, o isang masamang balita lang naman ito, tinatanggap iyon ng iyong sistema ng nerbiyos bilang totoo at unti-unting binabago ang iyong pananaw. Ang araw-araw na pagsasanay ay matutong kilalanin kung alin ang karapat-dapat manatili at alin ang dapat palayain. Hindi mo ganap na makokontrol ang lahat ng pumapasok sa iyong isip, gaya ng hindi mo kayang hadlangan ang isang ibon na lumipad sa ibabaw ng iyong ulo. Ngunit kaya mong pigilan itong gumawa ng pugad doon.
Ang susi ay huwag pakainin ang mga kaisipang hindi makabubuti. Kilalanin sila at saka hayaan na lamang silang lumisan. Isipin mo kung paano ang magiging buhay kung mababantayan mo ang iyong isipan sa ganitong paraan. Hindi ka matitinag ng chismis, hindi ka mapapahinto ng masasamang opinyon, at hindi masasayang ang iyong lakas sa mga impormasyong walang silbi. Sa halip, ang iyong atensyon ay mapupunta lamang sa mga bagay na nakabubuo, nakapagpapalakas, at nagtutulak sa iyo pasulong. Sa ganitong paraan nililikha ang isang kaisipang hindi sumusuko sa mga kalagayan, kundi siyang nag-aayos ng mga ito upang umayon sa nais mong maranasan. Sapagkat sa huli, ang pinipili mong itago sa loob ng iyong isipan ang siyang eksaktong magtatakda ng kung ano ang mangyayari sa labas. Ang pagbabantay sa iyong kaisipan ang pundasyon ng lahat. Sapagkat walang silbi ang pagkakaroon ng layunin, disiplina o tibay ng loob kung ang mga binhing pinapayagan mong pumasok ay masama. Dito lahat nagsisimula. At kapag ito ang iyong nasakop, bawat yapak ay magiging mas matatag, bawat desisyon mas malinaw, at bawat pagsubok mas magaan. Ngayon, ang susunod na hakbang ay naroon na. Pindutin mo ang bidyong nakikita sa iyong screen at sama-sama tayong aakyat pa ng isa pang baitang sa paglalakbay na ito upang ikaw ay maging, sa araw na ito, kahit 1% na mas mabuti kaysa kung ano ka ngayon. Salamat sa iyong pagtutok at hihintayin kita sa susunod na video.